Ha?
Oh.
two point one six million na mga Pilipino walang trabaho.
Hmm. Ano? Oo. Oo.
Okay, Chairman?
Okay. Ito na muna. Ano po, ang utang ng Pilipinas, sixteen.
Ha?
Naku, sixteen trillions.
Ilan?
Trillion. Dati fourteen, naging sixteen. Ngayon, naku, lalo't bumabaon ng mga, mga, mga Pilipino sa utang.
sixteen trillion. sixteen trillion.
Oo.
Plus wala pang trabaho mga tao.
Oo. Paano kaya ikaw makakaahon talagang kahit ano siguro gawin ng uh, ating Pangulo.
So ibig sabihin, so ibig sabihin eh hindi ka pinapanganak, may utang ka na.
Mm. Ay, oo. Nandun pala sa Sogo yung ano, yung nanay tatay.
Ah.
Oh, may utang na yung bata, di pa po, di pa napuputukan.
May utang na 'yon.
Oh, may utang na kagad. Mm.
Kasama na sa magbabayad ng sixteen trillion 'yon.
Oo, madadagdagan pa yan kasi kada taon nangungutang nangungutang tayo para ika nga sabi para sa kabuhayan ng mga Pilipino na kailangan mangutang.
Oh. Mm. Oh.
Eh sana nga maging maganda at maayos ang ating bansa para isa ikabubuti ng mga Pilipino. Dahil natin sure rin sa bansa eh, no? Mula sa agrikultura, minahan, sa pagbaha, pagputok ng bulkan, naku, dami.
Mm.
Kaya hindi kaya sumasakit ang ulo ng Pangulo?
Alin?
Hindi kaya sumasakit ang ulo ng Pangulo?
Kung si, sumasakit ang, ang sumasakit ang ulo ng Pangulo, mas sumasakit ang pangulo, ang uh, ulo ng mga tao.
Oh. <laughs>
<laughs> Kung uh, yun daw pong bumagsak na tulay doon sa Cabagan, sabi sabi daw ni P B B M, mali daw yung disenyo.
Ay! Oh. Mm.
Di ba may mga architect, may mga civil engineer?
Oo. Oo.
Paano, paano nagkamali ng disenyo?
Oh, eh.
Ibig sabihin, mali din yung kanilang mga isip, mali din yung kanilang pangat, pagtingin.
Mm.
Eh, magagaling yan.
Oo. Mm.
Di ba? Sasabihin mo, mali ang disenyo. O, baka naman. Di ba naman, Chairman?
Oo, sigurado yan.
Eh, baka naman.
Ni-reduce na naman. Nagka,
Ha? Baka naman tinipid.
oo. Yung quality.
Ha?
Oh.
Di ba?
Ginawa quantity.
Ha?
Oh.
Eh, mas malakas daw po na suporta sa magsasaka. Ito maganda.
Oo, oh, yan, sige.
Ha?
Oh.
Eh, iginigit daw na Mister Malasakit. Kilala mo?
Oy! Mm.
Ha?
Si Malasakit.
Oh, si Mister Malasakit.
Mm.
Sa, sa, na senador.
Oh.
Kilala mo?
Oh.
Sino yun?
Si Bong Go.
Oh, ayun.
Oh.
At muling ipinagtibay ni Senador Christopher Bong Go ang kanyang pangako na pagsuporta sa mga Pilipinong magsasaka at pagpapalakas sa mga serbisyo sa pangangalaga, pangkalusugan sa kanyang pagdalo sa Farmers Congress sa Carmen, Bohol.
Mm. Na? Mm.
Inimbitahan ni Mayor Conchita Torbio de los Reyes humarap si Go sa mga magsasaka at mga lokal na opisyal kung saan ay itinampok niya ang kanyang hands-on approach sa governance sa pagtataguyod ng Food Security Chairman, pagpapabuti ng access sa mga serbisyong medikal at pagpapalakas sa kabataan bilang mga leader sa hinaharap ng bansa.
Oy! Mm.
Binigyan din ni Go na miyembro ng Senate Committee on Agriculture na mga magsasaka ang backbone ng food security ng bansa at dapat unahin sa mga programa ng gobyerno. Tama!
Mm.
Isa ang senador sa co-author ng Republic Act number one one nine zero one o ang Agriculture, Fisheries and Rural Development Financing Enhancement Act of twenty twenty-two.
Mm.
Pinalalakas ng batas na ito ang mga mekanismo sa pananalapi para sa mga magsasaka at mangingisda para matiyak na mayroon silang akses sa mahalagang uh, resources sa produktibidad at kabuhayan.
Yun.
Alam mo, Chairman, sa kung ako tatanungin, mas masarap pang tutukan ang mga magsasaka, ha, ang mga mangingisda.
Oh. Ang? Mm. Oh.
Yan ang dapat bigyan ng pansin.
Pansin.
Dahil alam mo kung bakit?
Oh.
Kasi unahin ko na yung magsasaka.
Oh.
Kasi ang magsasaka, pawis yan eh. Pawis, katawan, kamay, paa, lahat gumagana.
Oh.
Kaya kailangan, kailangan talaga dyan, eh, mabigyan ng magandang uh, sitwasyon ng kalusugan.
Hmm. Kasi pag walang magsasaka, wala tayong kakain bigas.
Diba? Wala tayong bigas. Ha? E pagmamalaki nila, import, import, import.
Oh. Oh. Oh.
Diba?
Oh.
Pati galunggong ini-import. Eh samantalang dati tayo nagbibigay.
Oo, yung galunggong natin dito, hinuhuli ng mga Intsik.
Diba? Oh.
Oh.
Ayun, wala korupsyon.
Dinadala sa China, hindi babalik sa atin.
Oh.
Yun.
O nakita mo, di ba walang korupsyon?
<laughs>
<laughs> Di ba walang korupsyon?
Oo.
Oh. At hindi lang yung chairman, pati yung ating mga mangingisda.
Oh. Oh.
Alam ko na may problema tayo up to now hanggang sa hanggang sa West Philippine Sea.
Oh.
Et yan lang, yan lang hindi hindi pa mabigyan ng pansin.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Hindi yan mabigyan ng pansin.
Oh.
At hindi mabigyan ng solusyon.
Hmm.
Bagkus, yung mga nasa M V Sierra Madre na nagbabantay sa ating mga karagatan, yung mga yung kanilang mga supply, mga supply nila, eh hindi pa nakakarating at hindi pa na, di ba?
Oh. Oh.
Hindi na ibibigay ng maayos. Yan ang dapat na bigyan ng solusyon.
Hmm. Dapat pag-ukulan ng pansin talaga yan.
Kaso lang marami nang dumaan ng, marami nang dumaan ng summit eh.
Kaya nga.
Ang dami na. Pero pinagtatakan ko kung bakit hindi natatalakay ang sinasabing problema.
Ah.
Oh.
Maraming ganyan, maraming ganyan. La, ah, ikay, nililihis ang dapat talagang uh, pag-usapan.
Kaya nga, di ba? Kung bakit pagdating sa pagdating sa mga econ, mga economic summit nito, eh lagi nila sinasabi, oh, italakayin natin ang West Philippines.
Oo. Hmm.
Hindi nga natatalakay eh.
Ano?
Alam ko na.
Ano?
Ha?
Oh.
Para ma, para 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 kayo para para ang mga tao, ha?
Oh.
Para ang mga tao, eh, malibang.
Hmm. Oh.
Malibang.
Oh.
Para yung mga tao, eh, magulo.
Oh.
Ha?
Ano?
I-impeach si Sara.
Oh, ay naku, tagal naman niyan. Ang tagal, eh, mara
<laughs> Ha? Doon, doon natin ibu, doon natin ibuhos yung atensyon natin para yung mga tao, ha, maisip nila na doon na lang ilalagay.
Oh. Oh. <laughs>
Ha, para ma, para mawala sa isip nila yung mga problema sa West Philippine Sea, trabaho ng Pilipino, trabaho ng kung saan, problema sa custom, problema sa mga ahensya de gobyerno, problema sa mga ahensya de pataranta, de paminta.
Oo, marahil nagka Oo. <laughs>
Di ba? Oh. Madalas, ganyan ang nangyayari. Gumagawa ng butas para magkaroon ng issue.
Mm. Mm. Malihis ang iyong talagang, ah, dapat, ah, tutukan na issue, oh, 'di ba?
Oh. Oh, eh, siyempre, siyempre.
Oh.
Oh, saan, saan ngayon, saan ngayon mapupunta yung usapin?
Oy oo.
Doon, sa impeachment.
Oo, dapat.
Di ba? Oh.
Oh.
Pati yung mga pedicab nga, pinagkwekwentuhan. Eh. <laughs>